Sa mga pregnant women, mga expecting mothers, may mga panahon po ba or may specific time ng pregnancy na very susceptible yung mga babies po sa sakit galing sa nanay or galing sa labas?
Ay, oo. Kasi yung first 3 months of pregnancy, usually, wala pa yung tinatawag natin na protection na, pero ang baby, once na ma-form na siya sa womb ng mother, meron siyang protection, yung amniotic sac, and then yung amniotic fluid na tinatawag. Kaya lang, may mga sakit din na kamukha ng most common na na-encounter namin sa aming practice ay yung yeast infection. In other words, sa medical term, it is candidiasis kasi it is caused by Candida albicans. Iyon, kung minsan, kailangan talaga, anyway, lahat naman ng sakit, kailangan talaga ginagamot, lalo na kapag buntis ka. Yung iba, binibigyan namin ng mga suppository o kaya cream kasi syempre habang hindi pa lalabas yung bata, kailangan gamutin. Kasi doon yun sa vagina dumadaan, lalo na kapag normal delivery. Ngayon, ang pinaka most common, yun nga, Candida albicans. Ngayon, candidiasis. Kapag meron ka ng sakit na ganoon, kailangan mag-consult ka na sa doktor para maiwasang mahawahan yung bata.
Okay.
At saka isa pa, ang pinakamaganda kasi ngayon eh, prevention rather than cure.
Opo.
So kailangan ang babae, lalo na pagbuntis, alam mo naman, ano, ang metabolism nila medyo mataas.
Nag-iiba din po talaga
Opo.
Oo, kaya madali silang pagpawisan, ganoon.
yung katawan nila. Okay.
So kailangan ang underwear mo at least cotton.
Opo.
Tsaka dapat nagpapalit ka twice a day.
Hmm.
Kasi ang candida, most commonly, nag-strive yan yung sa mga wet surfaces, ganyan.
Opo. Hmm.
Yan ang most common. And second naman, yung mga urinary tract infection.
Opo.
Okay.
Oo. So, kailangan kapag meron ka ng ganon, kasi ang symptoms niya, urinary tract infection, kung minsan nahihirapan ka umihi.
Mhm.
O kaya masakit sa pag-ihi. O yung iba kasi, kaya nagkakaroon ng ganyan, nag-hold sila ng urine. Yung naiihi na, hindi pa iihi.
Hmm. 'Di pa makaihi.
Okay.
Oo, pipigilin pa nila.
Opo.
So, nagkakaroon sila ng infection ng ganoon. Tapos yung iba naman, yung mga common na mga lagnat-lagnat. So, ang pinakamaganda niyan, pag nag-uumpisa ka palang magbuntis, especially yung first 3 months, kasi yan ang development ng baby.
Opo.
Una-una na yung brain, yung mga internal organs, which is very important. Kailangan yan talaga, meron kang mga vitamins na binibigay sa baby para maiwasan yung mga congenital abnormality, tsaka yung mga infection.
Mhm.
At tsaka isa pa, kapag ganyan, kailangan magpiprenatal ka na.
Okay, kailangan talaga magpa-check
Opo.
Oo, para nabibigyan ng advice ng doktor kung anong pinakamagandang gawin
up. Mhm.
Opo.
talaga.
Pero Doc, bakit po ba madaling mahawaan ng sakit yung mga buntis? Ano po ba nangyayari sa immune system nila? Humihina po ba?
Oo, kasi kapag buntis ang isang tao, ang isang babae, kasi ang hormones natin, babae, estrogen and progesterone.
Opo.
Ngayon, in early part of pregnancy, predominant ang estrogen. Kasi yung estrogen na nag-hold sa baby para manatili doon sa nanay. Ngayon, yung estrogen na yan, ang normal vaginal flora kasi natin, meron tayong bacteria talaga. Kanya lang, nagpo-proliferate sila kasi more of estrogen, nawawala yung normal na pH ng vagina.
Opo.
Kaya kailangan talaga, meron talagang precautionary measures to prevent yung mga diseases na ganyan.
Hmm.